Karong adlaw guys, nakapahalin na po dito no, og 10 ka buok na mga motor. Adlaw na siya sa Biyernes, March 28. Og grabe guys, sa 28 days ni total pod og 290 ka mga motor ato ang napahalin. So mao to, sayo pa lang kayo sa buntag guys, naa na pod tay customer, wala pa gani ta kailis ani no. Taga Cagayan pa man gud daw ni sila sir guys, ug karon ra gyud sila buntaga na abot diri sa ato ang balay. Sayo kayo sa buntag, namili na sila og motor diri guys, wala pa gani tay panghilamos ani. Ug tuara ni kuot na si sir guys sa iyang bulsa kay paliton na daw nila ang ato ang Honda ADV. Mauni ang ilang napilian guys. Grabe man gud kagwapo ani, loaded kayo og accessories, ADV 160. Grabe no, gikan pa gyud Cagayan sila sir guys ug naabot lang jud diri sa JMC CarMoto para mamalit sa atoa og motor. Daghan jud kayong salamat sa inyong pagsalig ug pagsuporta sa atuang gamay nga negosyo. Hugaw na gud kayo ilang biyos no, kay layo man gud kayo gibiyahe. Paghuman ato, naa na pud tay duha ka motor diri guys nga gikarga nato sa multicab kay i-deliver ta ni tanan didto sa GenSan. Mio ay ni siya og isa ka Aerox. Si Adonis di ay ang magdrive ani karon guys, mao ni siya tong nahulog sa kanal. GenSan ang biyahe ani niya karon no. Medyo layo-layo gyud to siya pero free delivery gihapon ta diri guys with warranty pa jud. Tas diri sa pikas naa na pud tay gikarga isa pa ka motor no, Yamaha Sniper ni siya, i-deliver gihapon ta ni. So mao to, duha ka multicab ang nanglupad sayo pa lang sa buntag. Ikaupat na dayon na ka motor guys ang napahali nato karong buntaga no. Og diri na pud tay mga available sakyanan daghan guys. Diri banda na na po'y mga nagpa-reserve sa tuang mga sakyanan no. Grabe guys, sa una nagsugod ra ta sa isa pero karon napuno na gyud halos ato ang balay ug mga baligya no. Meaning naga-improve gyud guys ang atuang gamay nga negosyo. So mao to ang ikalima nga motor nga mapahali nato karon kay kining Raider FI nga nagkantidad ra og 59K with warranty, free delivery pa jud. Si Anicha na pud ang mag-deliver ani karon guys didto sa Mawab ug diri sa Pikas na inianhi diri sa atong balay guys kay ibaligya daw nila ang ilang sakyanan. Nagapalit man gud ta diri guys og sakyanan, motor, iPhone. Syempre ato dayon ning gi-test drive guys, 2022 model ni siya nga MG ZS Alpha. Sunroof, skyroof, naka push start pa jud, automatic. Available na ni karon sa tuang page no. PM lang JMC CarMoto. Mao din ni si Sir guys ang tag-iya. Ato na pud siyang gibayra no para paliton ang iyang unit.
Karon guys, ihatod na nato si Lamam ug Sir no sa ilaha kay wala naman sila masakyan karon pauli kay gipalit naman nato ang ilahang sakyanan.
Ilahang sakyanan lang gihapon nato ang gamiton karon guys no. Panghatod sila pauli para may na lang napa sila pang last moment.
Diriya sa banda na ibaligya si Sir no, motor niya. Ato aning testingan karon kung okay ba. Dali. Honda XR ni siya guys nga 150cc. Ato ang si Ayon karon kung okay ba ning motora. Dali.
So moto human ma-check, masilip ang tanan-tanan, gibayran dayon nato si sir guys og full cash. Pa-picture lang sa do si ma'am bago sila mo babay sa ilahang motor. Pag human ato na napud tay buyer guys, Raider FI ni ang paliton karon ni sir, 700 pa ang Odo 2024. Grabe ka brand new ani guys. Syempre ipa-deliver lang daw ni nila sir guys sa ilahang balay kay pre-delivery man ta na pag warranty. Diriya pod sa Pikas, Yamaha NMAX pod daw guys ang paliton nila sir. Ika 7 na nino nga motor nga tuang mapahalin. Ang ika 8 kay kaning MT-15 wa na nabidyohan.
Time check. Alas 8 na o mag alas 8 na o grabe ka kusog sa ulan diriya guys, pero na gyapon tay buyer.
Yamaha MT-15 ni ang ilang gipalit guys. Ika 9 na ni nga motor nga mapahalin nato karon bisag kusog kayo ang ulan. Sunod na napoy buyer guys, NMAX ang ilang paliton, gikan pa ni sila Sultan Kudarat, wa gyud kapugong ang ulan sila guys.
Asa pa mo gikan, sir?
Isulan pa sir, Sultan Kudarat.
Sultan Kudarat. Ah, grabe guys, layo gyud sila gikanan, Sultan Kudarat pa. Kusog po yung ulan, yung biyahe lang gyud diri para mamalit sa tuwag NMAX.
Shout out guys akong mga katropa nila sa bilyaran nga nibiyaan na mo, nadaog nung tami pero mas daog mi diri ron. Salamat, Scatter.
Shout out Capital Boys. Nagsasawa ko dira.
Scatter din sir, daw scatter ni. Oo. Yeah, ay buinasa oy 130 yang daw. Ay kini kini. Lamiya na pud mo testing aning scatter oy.
Salamat jud kayo sa inyong pagsuporta sa tuwang gamay nga negosyo. Nagapalit sa tadreg motor sakyanan guys, basig na kay bigya diya. PM Restaurant page JMC CarMoto.